Bilisan mo na.
Ganon.
Oh, tapos kami din.
O kayo din.
Oh! Oy!
Sa man tong dalawang kaibigan ko. Sabi nila mapunta-punta kami ng dagat kay magano, maligo. Tapos wala man sila dito. Nasaan kaya yung magtago ng dalawa? Wala man dito. Uy, ayun. Nagpunta ng dagat tapos matulog lang.
What?
Ito pa pinunta nila dito para matulog. May naisip akong kalokohan. I-prank ko yung dalawa kasi tulog man. Nagpunta ng dagat tapos dito lang para matulog. Hindi man natulog sa bahay. Kaya ngayon may naisip akong paraan. I-prank ko tong dalawa. Baka din.
Nice.
<laughs> Hukay ako dito. Dito ako maghukay. <laughs> Lapitan yung hukay para makita. Oh, tapos ng isa. Dito naman sa kabila.
Nice.
<laughs> Dalawahin.
Nice.
<laughs> Ito malalim na. Malalim na. Palaliman ko pa. Para bubagsak talaga tong dalawa. Yun. Kaya natin.
Nice.
<laughs> Meron pa. <laughs> Dito na. Tamang-tama na to. Babagsak na yung dalawa. <laughs> Ito yung dalawa. <laughs> Itago ko to. Para hindi nila makita. Tali pa na ano.
What?
Para hindi nila malaman may butas.
Nice.
Yun, malapit na matapos. Tulog pa rin. <laughs> Tulog pa rin dalawa. Kunti na lang. <laughs> Ngayon kayo. Makabawi ako sa inyo ngayon. <laughs> Ah!
Nice.
Oy! Oy, Brad! Uy! Uy!
Oh.
Gising kayo, gising kayo!
Ano naman, oy? Tagal mo naman, nakatulog kami dito.
Dito ka lang natulog. Sabi nyo, maligo tayo.
Oh, nasaan man yung dala mo baon? Yung pagkain ba?
Maligo.
May dala ka man. Nasaan na?
May dalang pagkain. Mamaya na tayong kumain. Maligo muna tayo.
O sige.
Yung tuba, Brad.
Ito pa man ay.
Yung tuba.
Yung tuba, mamaya na.
Sabi mo magdala ka.
May dala nga ako, pero mamaya na.
Sarap pa naman ang tulog namin, oy. Ano ba gagawin natin man?
Kanina ko ay naghintay dito eh.
Sabi ninyo, magpunta tayo ng dagat kay maligo tayo.
Kaya nga. O kaya nga, hinintay ka namin.
Nagpunta lang tayo, matulog lang kayo dyan.
Ba't ang tagal mo pumunta dito?
Tagal mo kasi, nakatulog kami.
Nakatulog tuloy kami.
Kaya nga eh, sabi niyo, magdala ko ng pagkain sa katuba.
Oh, nasaan man?
Oh, nasaan man?
Nandun.
O sige.
Pero mamaya na natin kainin yun. Mamaya na natin inumin yun. Maligo muna tayo na.
Nagutom kami kakatulog dong.
O tara,
Nagutom.
Maligo muna tayo ng dagat.
maligo tayo.
Pero mag-inersisyo muna tayo.
Tara, maligo na tayo.
Ano yung ehersisyo? Bakit buwang ka man?
Mag-inersisyo muna tayo. Sundin niyo ako ha. Ganito lang. Ganito mag-inersisyo.
Maglangoy lang, mag-ehersisyo pa.
Kailangan mag-inersisyo.
O sige, para madali kayo. Sige, ano bang gagawin namin?
Kailangan mag-inersisyo kasi malalim dyan.
Ano bang gagawin namin?
Ganito lang.
Oh, teka lang.
Ganyan.
Oh.
Oh.
Tapos?
Oh. Kailangan kayo makaapak dyan.
Eh, ay, baka may patibong.
Apak lang kayo.
Ba't may sako to?
Wala yan.
Baka may patibong na naman to. O, sige, sige.
Wala yan patibong.
Sige.
Oh, sige ah. Sundin nyo ko ah.
Sige.
Ginaganyan ko lang yan. Ganyan.
Dami-dami pang arte-arte.
Dami pang arte, papakan mo lang yan.
Oh, sige. Oh, maligo nga tayo pero mag-ehersisyo muna.
Maligo lang eh.
O, sige, sige, sige.
Ganyan, ganyan.
Sige, ano bang gagawin namin?
Up, ganyan.
Up! Oh, na.
Oh. Tapos, ganyanin. What? Eh, maglangoy-langoy mata doon.
Bilisan mo na.
Ganon.
Oh, tapos kami rin.
Oh. O kayo din.
Oh! Oy! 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 Ah! Buwang ka man!